Pinangunahan muli ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang isang prayer rally bilang pagtutol sa People's Initiative sa Charter Change na ginanap sa Cebu. Para sa detalye, may live report si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, kumusta ang naging prayer rally?
Maayong udto, Cheryl. Tinatayang 30,000 ang dumalo sa prayer rally dito sa Cebu City noong Linggo. Kasunod na nga ng mga alegasyon, may bayaran umano sa pagpirma sa People's Initiative. Ang sagot ng mga attendee, Cebu City is not for sale and the country is not for sale. Hindi lang mga Cebuano ang dumalo sa prayer rally kagabi, meron ding galing Bohol, Leyte, Davao at Cagayan de Oro. Kahit umulan, hindi sila nagpasindak at hindi nagpa-apekto kahit maputik sa venue sa SRP grounds. Dumami ang mga tao nang magsimulang magsalita si Davao City Mayor Baste Duterte. Pero mas dumami pa ang mga dumating nung magkaroon ng game program si TV host Willie Revillame. Tanging sina Cebu City Mayor Michael Rama at Councilor Dondon Hontiveros naman ang dumalo sa mga opisyal ng probinsya. Sa speech ni Mayor Rama, umapila siya ng unity. Nanawagan din siya kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte na magtrabaho ng maigi. Tutol din daw ang alkalde sa People's Initiative na para sa kanya ay isang congressional initiative o secret initiative. Sabay hirit niya na Cebu City is not for sale, our country is not for sale. Si Davao City Mayor Baste Duterte naman muling nagpatutsada kay House Speaker Martin Romualdez. Banat niya, mataas ang ambisyon sa politika ni Romualdez kaya raw isinusulong ang charter change. Hamon niya kay Romualdez na magbigay ng ayuda na wala ang pangalan niya at larawan sa mga binibigay sa mga tao. May pasingit din siya na sumbagay or sumbagay na lang o suntukan na lang daw. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Mayor Baste Duterte.
Isog lang ka kay speaker ka karon, speaker lang ka kay tungod ang igagaw nimo presidente mauna. Walay kaso, magpasakop ko. Magpasakop ko ninyo og maayo lang unta mo. Pero ngayon ani naman lang, alam da, bagay.
Kalmado namang humarap si dating Pangulong Duterte kagabi kahit na andun pa rin ang tipikal na pagmumura niya on stage. Kung noong nakaraang prayer rally sa Davao ay binanatan niya si Pangulong Marcos na tinatawag niyang drug addict, kagabi tila nagbago ang ihip ng hangin. Ayon sa dating Pangulo, sasang-ayon lang siya sa charter change kung hindi magbe-benefit sa pagbabago ng saligang batas ang lahat ng incumbent officials ng bansa kasama na si President Marcos. Narito din ang pahayag ng dating Pangulo.
Ako, okay lang. Si Marcos karon medyo maganda ang Suportahan ko yung Chacha at I am comfortable supporting the president. Wala pa naman ako nakitang talagang yung big error, big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him.
Cheryl, nagbiro naman si dating Pangulong Rodrigo Duterte kagabi na tatakbo raw siya muli sa halalan. Ang dahilan niya, ang lumalala daw na problema sa illegal na droga. Cheryl, napansin din natin na absent kahapon sina Senadora Imee Marcos at Vice President Sara Duterte na kapwa dumalo sa naunang prayer rally na ginanap sa Davao. Cheryl?
Daghang salamat, Dale Israel.